<clears throat> Manok, manok guys. Oh. Kinsa to nakaila sa manok guys nga mga balahibo guys, palihog ko. Ano guys. Oh. Kanawayon hatch guys. Lasan lagi kay guys. Then ito yung mga bae din guys, mga bae. Kanawayon gyapon na siya guys. Kanawayon gyapon to siya guys, kanawayon. Ah, ilang amahan dire guys. Ah. Ano ilang amahan. Dayon. Apa yung mga anak dere guys niya guys. Apa siya mga anak dere guys, tulo ka buok. Bali lima ni sila ka bayi guys, isa ka laki. Ah, bali unom ni ka bayi, ang isa ni pangayo. Duha ka talisay, duha ka kanawayon, isa ka pula o isa ka tubaon nga kanawayon. Hmm, siya guys. Isa sa to guys. Krk, krk, krk.